Neri Naig, walang alam, may kasong nakasampa na sa kanya.
Para sa aking balitang showbiz, walang kaalam-alam ang misis ni Chito Miranda na si Neri Naig na may kaso siyang kinakaharap. Ito ang napatunayan ng mga netizen matapos na mag-imbita pa si Neri sa kanyang fans at followers noong November 15 ng isang event na kanyang dadaluhan kung saan ito inaresto. Sa kanyang social media account, sinabi ni Neri ang mga katagang, "Join us as we welcome the unstoppable #WaisNaMisis Neri Miranda at the 15th Phil SME Business Expo." Sinabi pa nito na mula sa gourmet tuyo hanggang sa pagtatag ng powerhouse na Wais na Mrs. Empire, si Neri umano ang definition ng pagkakaroon ng Pinoy entrepreneurial spirit. Ang success story umano ng aktres na naging MBA student ay magsishare ng kanyang sikreto kung paano ang maliit na puhunan ay naging thriving businesses. Ayon sa mga netizen, kung aware umano si Neri na may kaso siyang kinakaharap, ay hindi na raw sana ito nag-imbita pa sa nasabing event na kanyang dadaluhan. Nakasaad pa sa nasabing post na aktres na, "Don't miss this chance to learn from the woman who's redefining what is in business. Limited slots available." Kung matatandaan, sa mismong event inaresto ng mga kagawad ng Southern Police District ang aktres.